Good morning! So, ayan yung aming raspberry. So, may bunga naman siya ngayon. So, every year, 2 times siya. Basta bago mag summer, then bago naman mag winter. Basta yung medyo malamig. So, ayan ah. Pitas naman tayo. Ayan. Ang lalaki. Ang lalaki ng ano. Ayan oh. Ay! Gosh. So, ayan. Cups. So, ayan. So, ito yung ating napitas. Yun pa. Anuhin natin. So, ayun. Doon naman sa kabila. Ikot tayo. So, ayan. So, kunti lang to nung ano namin, nung tinanim. Dumadami siya. Mabilis siyang mag-ano. Ah, dami. Gaya niyan. Isang puno lang yan. Tapos, look. Tingnan nyo dyan. Then, ito na naman. Dito siya sa may compost. May tumutubo na naman. So, oh my God. Ang dami niya naman bunga. So, ayan. Diba, ang mahal na to sa store, mga kasweetie. So, ayan. Harvest tayo uli. So, ayan oh. Diba? So, ayan yung prutas ngayon dito sa garden. Then, yung ating mansanas, hindi pa tayo naka-harvest sa mansanas. Ayan, nalalaglag na lang. Kasi medyo ano pa siya eh, hindi pa siya talaga ganun. Ano pa, hindi pa siya ganun kahinog. So, ayan, yung kamatis natin. Andiyan, mag-harvest na naman tayo ng kamatis. Nakakatawa yung kamatis namin kasi napaka, ano, mataba, healthy. Charot. So, ayan, nung kailan nag-harvest din ako ng gulay. Ayan, oh. Nalo. Yung mga yan, meron. Akala ko niyan, hindi na siya hindi na siya habol kasi late na siya nung tinanim ko sa labas. Late na kasi nakapagtanim. Tingnan niyo naman yung mga, pero ang dami ko pa rin na-harvest na gulay na yan. So, ayan, oh, yung kamatis, ang lalaki, di ba? Grabe. So, ayan, kakapitas ko lang nung kailan, ayan. So, mamaya babalikan natin to. So, ayan. Ayan, oh. Fresh na fresh. Kaya feeling healthy ang lola nyo. Charot. So, yung mga mansanas na yung mga nalaglag, ilalagay ko lang doon. Itabi kasi. Ay, doon yun sa taas yung tingnan nyo. Ano pa siya eh. Pero para sa akin, okay na yung ganyan. Si Habi, hindi, gusto niya yung talagang hinog na hinog. So, pitas lang ako ng yung pagkakain ako.
So, ayan. Yung ano namin, plumon, plum, ayun. Ano na siya. Nalalaglag lang ng ano. So, ito yung raspberry. Mamaya ko na lang siya papasukin doon banda. So, tara. Ito naman yung ubas namin. So, ayun o, sa may taas. Mahilig na ako. Ayan. So, ayan. Yan yung mga ubas namin. So, natanggal na yung ano. Siguro mahangin nung kailan. Tingnan natin. So, paano na to eh? Patapos na siya. So, yun na lang. May mga natira yung doon sa taas. So, ayan. Pitas tayo dito pag si V bago magtulog. Basa sila. Si fruit prutas talaga siya. So, ayan yung gulay na sinasabi ko. Kakapitas ko lang. Okay. Yan. So, yan yung mga ganap ngayong araw. So, ayan yung mga mansanas. So, yun lang. Thank you for watching. So, ayan. Tagdilaw na naman po ng dahon dito. So, taglagas na naman. So, kalaykay na naman ang lola nyo. <laughs> So, ayan. Yun lang. Thank you for watching. Bye.